Matapos po ninyong gawin itong pagtatattoo sa inyong uh, noo?
Ah, yung iba po, ah, nagulat, nabigla, yung iba nagalit, o kalang ano. Pero ito po ay ginawa ko para sa pamilya ko, sa mga anak ko.
O, sige, ikwento niyo po sa amin. Ah, paano niyo po ba na, na napanood itong uh, panawagan po nila o nabasa itong panawagan nila?
Ah, dumaan po sa ano, sa F B ko, sa timeline ko, dumaan po yung ano na yon na meron nga pong April Fool.
Alam niyo po ba, sir, na April Fool's uh, prank yon?
Hindi ko po nabasa yung nasa baba eh. Kasi mahina po yung mata ko eh.
Okay, sige po. Opo, tuloy niyo po.
Oh, ayun na po. Eh, kinagat ko po yung challenge pa, kasi yung over nga, diba, sa mga anak ko nga, kailangan ng mga panggastos. Tapos may anak akong uh, P W D, Down syndrome.
Aha.
Kaya, kaya yun ang ano, ginawa ko, nag, nagpatato ako.
Oo.
Uh,
Ano po trabaho niyo, sir?
ano po ako, dati po akong vendor ng fishball.
Hmm.
Mm-mm.
Ngayon po, nag-aalaga na lang po ako ng anak ko. Natitundo sa eskwelahan.
Oo.
Yung Down syndrome ko na speed.
Oo. Yung misis niyo po, ano po ang ginagawa?
Ah, uh, ano po kaya, hiwalay. Pero yung misis, uh, yung misis ko, nanay nila, nagtatrabaho sa Maligaya, sa ano, sa Mary Queen.
Ah, hiwalay po kayo. Oo. So, uh, single dad po kayo ngayon?
Hmm. Ah, uh, ito po inalagaan ko yung katabi ko na kasama ko ngayon.
Oo. Ano po mga naglaro sa isip niyo bago niyo po uh, ginawa ito?
Ah.
Kasi siyempre, para sa ibang tao, parang uh, ang hirap gawin, no? Yung mukha mo, ilalagyan mo ng tattoo ng isang uh, kumpanya.
Oo, oo nga. Oo.
Ano po mga naisip niyo?
Yung una, siyempre, nag-iisip ako, nagdadalawang isip kung kakagatin ko nga. Dahil lifetime eh. Lifetime na to, di ba?
Oo.
Eh, ginawa ko, dinesisyonan ko na dahil kailangan, kailangan ko ng ano ng anak ko, pan-tuition din. Kasi tuition fee niya na nga. Saka isa anak ko na wala rin akong permanenteng trabaho, kaya pinatuloy ko na.
Oo.
No, yun lang.
So, nung ginawa niyo po yan, ano po agad ang naging reaksyon nung uh, kumpanya?
Ah, ano, pinuntahan ako. Pinuntahan ako sa bahay.
Oo.
Interview.
Aha. Nung, kumbaga hindi ho nagdalawang isip, nung simula ho ba parang inisip nila na huwag magbayad o uh, talagang desidido ho sila magbayad?
Ah, uh, yun. Oo, oo, oo. Nagbayad naman po.
Nagbayad.
Mm.
Oo, pinapili naman ako.
Aware po ba kayo ano Oo, ah, aware po kayo Kuya Ramil na nung lumabas po yung litrato niyo 'no, na may tattoo sa noo, may ah, di umano ay meron daw post na prank lang yun.
Pinapili. Opo. Oo. Ah.
Kumbaga nung una kaya nga siya na-bash, nung una wala siyang balak na i-honor, Julius, yung hundred K.
Mm-mm, mm.
Kasi sabi niya prank lang yun eh.
Mm-mm.
Yung binash na siya, yung may-ari ng business, tsaka lang ho siya pumunta sa inyo. Aware po ba kayo doon?
Hindi naman po.
Kasi eh, before yun na, before pa siya nabas, nagpunta na yun sa bahay.
Ah, okay.
Ah, nagpunta na.
Ah, nagpunta na pala agad.
Oo. Nag-late, late, nag-late, late lang kasi yung ano na yun, na-post na yun.
I see.
Ayun. So talagang desidido pala
Okay, nag- nagpunta pala agad.
Oo, nagpunta sa bahay yun.
magbayad.
Oo. Kaya lang kasi nga, sabi nga prank, di ba? It's a prank. So, ibig sabihin, mm.
Oo, ay sa parang, pero kumbaga, may pagkakamali ako, may pagkakamali rin siya, kaya humingi siya ng sorry. Pero tinulungan niya pa rin ako sa
Mm.
Oo.
kabila ng gano'n na nangyari sa akin. Sa ngayon,
Anong sinabi niya sa inyo nang pumunta siya sa inyo? Anong sorry? Paano po siya nag-sorry sa inyo po?
oo, sa akin, humingi siya na, uh, bakit kinagat mo itong ano, humingi siya na sorry, pasensya ka na tayo, gano'n, ganyan, ganyan, ganyan. Diba nandun naman sa vlog, nakikita naman lahat yun doon.
Oo.
At kung halimbawa, opo, kung halimbawa po, halimbawa lang, prank nga, tapos hindi kayo inabutan ng hundred thousand, ano po ang gagawin ninyo?
Nandun yun.
Tay Ramil, andyan pa ba kayo?
Ay, andito pa po.
Oo. Halimbawa, hindi po kayo inabutan ng hundred thousand.
Eh,
Kayo po ba, eh, halimbawa, magsasampa ba kayo ng kaso, magrereklamo?
ito, ito. Ay, hindi yun po. Hindi na po siguro abot sa ganun.
Mm.
Aha. Ah, Mang Ramil, plano niyo ho bang patanggal yan sa noo po ninyo?
Kasi nag, nag ah. Sa ngayon, hindi pa po kasi, habang ano, nandito po kasi, dito po ako nakilala ngayon eh, nag-viral eh, di ba?
Mm-mm.
Ah, okay lang sa inyo.
Uh, okay lang po muna. Pero sabi naman niya, kahit anong oras niya ako, kung gusto ko ipatanggal, willing naman siya tumulong sa akin, papalaser to, pwede naman.
Oo. Oo.
Ayun, through
Hmm.
Ah, ang, ang, ah, ang binayad po sa inyo, anong uh,
laser.
Uh, ano lang eh, uh, may, may ano siya, may cash, pero yung, ang pinili ko nga rin, konting tulong na cash, tapos pinili ko yung pangkabuhayan showcase na binigay niya yung yung cart ng ano ng Taragis na darating siguro mga after three days, siguro mga Saturday.
may-ari po? Ah, franchise, parang ganon.
Ah, uh, dadalhin dito.
Binigyan kayo ng franchise.
Uh, franchise, binigyan ako ng franchise na nagkakalaga ng one hundred fifty thousand.
Oo. Oo. Tapos ang cash po, magkano po, may I ask lang kung magkano pong binigay sa inyo?
Siguro mga nasa seventeen thousand siguro, hindi ko na mata ano eh.
seventy.
Ah, siguro.
Ah, okay. seventy thousand plus franchise.
Ah, franchise.
Ah, pero ang dami raw hong mga ano, nag-react din, no?
Oo nga.
Marami rin pong tumulong sa inyo.
Ah, uh, ang problema nga po,
Ah, sino-sino po ba mga tumulong sa inyo?
ito po, galing po kami kay M B ngayon, kay Labos Toyo.
Mm. Oo.
Ha?
Magkano binigay ni Boss Toyo?
Nasa five K ata po. Hindi ko pa nakita ito, hindi ko pa na ano eh.
five K. Oo. Sa ano po, yung iba pong uh, mga ano, nagbigay po sa inyo?
Yung iba po na ano, kasi meron pong gumagawa ng mga F P ko na hindi ko naman po F P, nagawa sila ng mga book, ng mga fake account na ginagamit ang pangalan ko.
Ayan na.
Wala pong katotohanan yon na
Oo.
Mm.
Ano po ba ang O yan, linawin natin yan, Mang Ramil, kasi baka yung iba
wala silang personal na ano. Oo nga po eh. Oo, ayun nga, ayun nga eh.
Mm-mm.
hihingi ng ano yan, ng pera sa mga netizens.
Oo, kasi masisira ako. Oo, masisira ako.
Oo.
Wala ako humingi.
So, paano namin malalaman yung totoong F B account mo?
Yung nakaano po ako, naka-sombrero po ako ng Huawei na camouflage, tsaka naka, naka-sunglass po ako na dilaw.
Oo.
Hindi,
Mm.
Yung po ang tunay kong F B.
kaya lang. Ilang followers nyo?
Tsaka yung
Ilang followers nyo, Mang Ramil? Kasi pwedeng gayahin yung picture eh. Ninanakaw din minsan yung picture eh.
Oo, tama, tama. Pwedeng gayahin yung picture.
Ilan po ang ano nyo?
nasa five hundred something na yung followers ko pa lang eh.
Oo.
five hundred na ngayon.
Oo, oh, followers.
Ayan, ha, malinaw yan. Kung may mga nagme-message ho sa inyo, i-check nyo muna yung followers.
Ramil Albano.
Pag ah, mababa <laughs> lang ang followers, hindi ho siya yun.
Oo. Kasi may nang, may pinasa sa akin yung mga friend ko na ano, may, marami raw gumagamit ng account ko. Nagawa sila ng mga fake account
Ayun, oh, ang dami na. Ang
Oo.
na kinukuha yung, oo, ginagamit yung pangalan ko.
dami na. Kuya Ramil, ah, Ramil Albano, dito ngayon sa nakikita ko, one, two, three, four, five, six, seven, eight.
Oo, ang dami nga, di ba? Oo.
eight. eight na ang Ramil Albano. Walo na.
Oo, di ba? Kaya nga eh, nagulat.
Oh, Mang Ramil.
Oo.
Mang Ramil, may kakausapin tayo. Huwag ka munang uh, aalis ha, kasi kukonsulta tayo sa isang doktor.
Oo, sige, oo, sige, oo, sige.